Hello guys. Natalsik. Ayan ang aming ulam. Salmon. Ayan. Tsaka may gulay. Ayan, small batchoy. Tsaka meron akong ano dito guys. Um, beef with potato. So, ayan. Yan today yung aming ano. Baliktarin natin. Hirap. Hirap baliktarin. <laughs> Sige lang ha. Hello guys! So, maluto na tayo ng ating lunch. No, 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 dinner. Sorry. So, ay, so mainit pala. My God. So, ito is steamed fish. Okay? So, yan. Uh-huh. Ay, ah. Okay. So, ano siya guys? Lapu-lapu. So, uh, steam lang natin yan siya. Yan. Then, of course, meron tayong gulay. So, yung gulay ko, pambansang gulay ng Chinese. Susam. Okay? Yan. Then, of course, meron tayong kamatis, beef, sibuyas. Okay. Fry, ano siya, uh, tomato with beef. No? Just fried lang. So, ito yung ano natin today. Dinner namin. Ah, uh, saka mag, ano lang ako, fried egg. Yun. Kasi, bali five dishes kami. Kasi lang may ano pa kami, may soup pa kami dyan. Nandito pa yung soup namin. Yung soup namin. Yan, sabaw. Then, ito na nga yung lulutuin ko. Yan. So, after this, magsaing na ako. Yan. Mm-hmm. Ang ganda ng kamatis, ano. So, ito yung beef.
Just fry lang with tomato egg. Tomato <laughs> egg. Tomato. Yun lang. So, yan lang guys. I-updating lang ngayon. No, gawa-gawa lang muna tayo ng content kasi nga wala tayong video. So, yan lang yung aking pa-dinner today. Tsaka yung ang aking isda. Ang sarap na ng isda. Oh. Mm. Yummy. Ang laki niyan guys. seventy. Yung ano, lapu-lapu yan siya. Yung pag sa English naman, tawag ni Sir John, green spot daw. Green spotted fish. Yun. Yun lang. Thank you guys. Hi guys. So nag ano ako. Luto ako ng laswa. So with ano, na overcook ng aking kalabasa. Mm. Uh, kalabasa, dahon ng alugbate, latoy. Ano bang Tagalog sa latoy? Nalipat ko ah. Basta yun. Mm, nalipat ko ah. Ano ba yun? Latoy. <laughs> Latoy nga yun, diba? Basta yun. Oh, saka hipon yung ano, hipon yung subak niya. Oh. Ayan. So yummy. Tsaka meron akong ano, tambakol dito guys. Ginataang, ginataang tulingan ba ito? Basta tulingan yata ito. Mm. Yan. Ah. Ah, diba? Yummy. Paano natin na muna sa gata? Luto muna natin masyado sa gata, ano. So, yan lang guys. May ulam today. So, thank you guys for watching. Hello guys! So, gumawa ako ng buko pandan. See! Look oh! So yummy! Ah, di ba?
<laughs> Yummy! So, mayroon siyang cheese, buko, and gulaman. Kaya nga, buko, pandan. Yummy! Uh-huh. So, mayroon pang isa dito. Ayan. Hmm. So, yummy guys. For tomorrow. Oh, diba? Sarap nito. So, tikman ko nga ulit. Mm-hmm. Tikman natin. Mm. Isa pa. Mm. Tikman natin ulit. Mm. Sarap. Kulang na lang malamig. Mm. Mm, diba? So yummy. So, ilagay ko na sa lalagyan ito guys para mas masarap. So, yun lang. Thank you for watching guys. So yummy. Hello guys. Uh, magluto tayo ng hipon. Charon. So, boiled lang ito. Kasi sila, ayaw nila ng kung ano-ano pang luto dito. Just boiled lang. Ano? Hmm, tapos, gagawa lang ng sawsawan na tuyo. Ah. Diba sa atin, gusto natin ito i, i ano natin, luto sa Sprite. No? Kung ano-ano pa. Dito, ano lang, walang ka hirap-hirap. Yan. I-boiled lang siya. Boiled lang ng one minute.
Oh, diba? Tsaka may ano kami. Turan! So, ano siya? Potato with chicken wings. Mm-hmm. Yan. Dinner namin. Tsaka, siyempre, may isda kami. Mm. Diba? Um, of course, may gulay kami. O, oh, ayan yung gulay namin. Ah. So, ayan na, nagkulo na siya. Pagkulo nito ng one minute, i-ano na natin. Okay. So, yan. Okay. So, pag napula na, okay na yan siya, guys. So, kailangan na natin patayin. Okay. Yan. Mm-hmm. Parang ginutom na ako ngayon. Yan. So, ibabad muna natin dito saglit ng one minute also. Tapos, bakitin natin. Pag na-bakit na natin, edi kainin na. <laughs> Oh. Oh, diba? So, saglit lang yan. Tapos, bakuton, bakitin ba? Tawag yan, bakitin. Basta bakitin, ah. Yan. And then, order namin. Okay. Yan na. So, ayan na guys. So, mag-start kami ng dinner ng seven. So, thank you for watching. Hello guys. So, panyaga. So, nagluto ako, ano, sutanghon. Mm. Sutanghon na may baboy. Tsaka, kalubay, ah. Kalubay inisa. Hair mel-, hairly melon ba tawag dito sa English? Para, basta daw kalubay ini saya, oh, di ba? So, itong panyaga namon. Sutanghon. Tatlo lang kami dito sa balay. Kasi, walang klase.
Ayan. So, kakain na kami kasi alas dose na. Yung panganay ko hindi pa dumating. Umalis siya. Yung bunso naman ayaw pa kumain, busog pa kasi tanghali na nga nag-almusal. Mm-hmm. Ayan. Namit ni sa. Kasi malamig-lamig ngayon panahon. O, diba? Namit ni sabaw ya. Mm. Tara na, kain na tayo. Oh, napadami yata ng kanin ko ngayon. No diet today. Kasi gutom ako. Kasi kagabi nag-noodles lang kami kagabi. Ayan. Ayan. O, diba? Mm. So, yan guys. Mm. So, tanghon ah. Ginisa ko lang nisa. No, diba? So, tara na guys, kain na tayo.